Yun, good morning mga kagala. Andito tayo sa Minaugan, Vinzons, Camarines Norte. <laughs> Ay magpupunta tayo ng Sula at doon tayo mamimingwit mga kagala. Abang-abang mga kagala. Papakilala ko sa inyo yung mga kasama po natin. Ayun mga kagala, oh.
Bakit di kaya?
Ah.
O J T yan eh, no?
O J T lang pala na ako dito.
Dapat nga magbayad ka pa eh para matuto ka.
Daid.
Hibas pa yan, malabo ang tubig eh. Ay parang mataas pa, pag hibas ay labas yung ano na yan eh.
Timbang ay tagilid.
Malaglag naman ako dito.
Dasig dun.
Hindi yan.
Ayan, ikot na lang yan dyan.
Kaya dadali mo yan.
Ito pag nakasama ka pa dun sa ano, sa may kinapagian, dun sa may karingo, pag may gumalaw na isa, yung baka ay na gano'n, no?
Ito takot ng biyahe sa dagat at mahilwak na yung tiyan niya.
Nasa laot kayo.
Papihitin mo nga to, ang pag nag-abant, di ang kakayanin ng liko.
Ayan na, baka malaglag na ako.
Ay, kaya na yan ni Totoy. Yan, yan, tikitan mo dyan, yan.
Babaw kaya niyan ay.
Yan. Sige, yan, para humarap tayo doon.
Patalikod ang punta natin sa sula.
Ayan, oh. Pwede na yung paandarin ni Pogi.
Ayun mga kagala, biyahe na kami.
Ano bang gagawin natin?
Puntang Sula mga kagala.
Uy! Teka, teka! Oh! Balikan mo, balikan mo, Toy! Putang ina. Kahit akala ko nakasabit dito.
Sabi ng di baling maiwanan ng baliwas. Wag, ay, yung ano, bago, di baling.
Hindi man yata malubog yun.
Hindi malubog, lutang yun. Nasaan ka?
Babalikan po yun.
Sabi mo, balikan.
Di ka, di... Kaya lumubog, hindi, no?
Te, mamaya na lang pagbalik.
Ay, di, nakalutang pa.
Mababasa yung pagkain natin, Pityan. May sabaw na.
Buto.
Titikilan mo na lang.
Ah, paikot.
Wala pala itong ano.
Lutang yan, kahit kung walang butas yun, edi hindi papasukin ng tubig yung butas na yung bag na yun, ay.
Hmm, tima. Oh, di sila rin.
Yan, doon nga yung kukunin ko nga yung gunting ko, kaya ako inano yun eh.
Oh, naglalangoy ako. Oh, may sisigarilyo ako.
Marunong ka magsisid?
Yo, meron ka dun ano, meron ka dun ano, three hundred.
Nagdala ka sa ng pana.
Yung nahulog na reels.
Ganun, mga pana yan.
Ay, wala na yun, sir.
Masisilan sana dun.
Tinangay, tinangay na ng
Tapon na yun ng ano.
Ano, daming nahuli doon nung
silik yun.
Ay, mga ganun, pag natagalan pa.
nagsisid. Lugi kami. Sa kanya yung
Malakas ang silik sa ilalim yun.
Natabunan pati po yun.
huli niya kalalaki sa amin, wala.
Maganda si Bayoyoy, nasa bangka, bagong baliwas.
Kung alam ko lang, hindi nagdala nga ako.
Pinsan, sinibad ng pagi. Yung baliwas niyang long pole, isinisisid sa ilalim ng bangka.
Nag-aarantabay lang ako doon sa ano, sa pagpana sa dagat ba, sa paggabi.
Ang sabi nung kasama, bitawan mo yung baliwas mo, sisisirin ko.
Oo.
At ano, may GoPro man ako, meron ako.
Binitawan yung baliwas, sinisid nung kasama, wala na, dala-dala ng pagi.
Dala-dala niya yung ano, yung sako ng semento.
Malaki nga, naggaganyan nga sa ilalim ng ano.
Halos mapuno, tapos kami zero.
Mabilis man din po itong paging ito.
Yeah. Grabe man.
Titikinan mo na lang ka doon. Pandara mo.
Titipid. Tagas.
Kaya na yan. Saguna mo ng kamay dyan, oh.
Taguan na ano, merong step in. Hindi na yun.
Di ka kaya, ang laki ano.
Hayop yan. Talagang.
Sige daw.
May C R nga oh.
Ang bangka.
Pakila daw po ng timon.
Hilahin mo daw hindi may ipapantay.
Hilahin mo na yan.
Hila, hila. Yan, oo.
Pag hinila yan, papuntang kaliwa.
Mm, kakaliwa nga.
Hayop niya. Akala ko nakasabit na dito. Oh.
Buti lutang.
<laughs> Yun na, may <laughs> nalaglag yung bag ni Kuya.
Hindi masisid pa.
Hindi ko nasisisirin yan.
Ni Kuya Aris Ubog.
Ano ay si Kuya Ahin, oh.
Kukunin natin.
Kaya pasuyo daw.
<laughs>
Putol na nga ang bangka.
Di, nagma, kita mo nagmamadali, di pa nga tapos, ini abandon na agad.
Ocean Pack po ang bilhin nyo at ng lutang. Sabihin mo dun sa vlog mo. <laughs> Nayan po, oh.
Nag-commercial ano. <laughs>
Uh, baka naman Ocean Pack.
Ah, sinungkit. Oh, sinungkit.
Basa ang putang ina. Basa ang kanin ta.
Ay, ay, malalaglag.
Yeah, say by the bell. Yun.
Ay, di. Di naman nabasa yung loob.
Basa ang loob niya.
Wala, hindi.
Di.
Kung ano yan, prito yan, ay di ginisa na yan.
Basa ang loob.
<laughs> May sabaw-sabaw.
May sabon.
Kaya naman tilapia pa hindi ka nagdala.
<laughs> Ay, wala.
Basa.
Kakarkaunti.
Ay, hindi.
Ay, di naman nabasa.
Ay, dali.
Hindi.
Hindi yan madadali. Ay, maigi naman.
May plastic ay.
Di. <laughs> Hindi nga.
<laughs> Daw, hindi basa.
Hindi nga. May tubig lang kaunti.
Wala, hindi.
Ano lang yun, moist? <laughs>
Oo. Hindi nga.
Kunyari lang yan, kunyari.
Wala.
Bali wala yan.
Bali wala yan, malayo.
Kunyari lang yan.
Sa gutom, bali wala yan.
Malinaw naman yung tubig. <laughs>
May diyan, may ginisan dito.
Ayos.
May puchiro.
Lagay mo daw muna rin.
<laughs> May puchiro.
Sikip na sa, sa iyo pare at walang sundang ang laman ng bag mo.
Mm-hmm. Yan ang sinasabi ko. Yung... Yan oh, basa oh. May,
Oh, may yan naman ang malalaglag siguro.
may butas ay. Kung walang butas ito, lutang nga ang tao dyan. Ay, basa rin. Oh. Inaabot din yung loob nito.
Yan, let's go. Ayos.
Eh, nag-uulan mga kagala oh. Basa-basa na kami. Ngayon oh. Ano? Yun mga kagala, malapit na tayo dito sa Sula. Vinzons, Camarines Norte, mga kagala. Dito sa spot na pinupuntahan ni Master uh, Eugene Abad T V. Yun. Yan ang mga kasama ni Eugene Abad T V. Nakasama ko na rin. Ito yun sila oh, mga kagala. Yan sila yung mga kasama ni Eugene Abad T V. At ang marami pa tayong mga makakasama sa susunod na mga vlogger, mga master din. Yun mga kagala, malapit na po tayo dito sa spot na dito sa Sula. Ayan o. Ayan mga kagala oh. Diyan lang tayo sa tabi mga kagala. Yun, abang-abang mga kagala.
Pain namin.
At shoutout sa mga aking mga kasama nandito.
Dandahan lang tayo dito.
Ayan, ayan mga kagala oh. Malapit na po tayo mga kagala. Dito lang po tayo sa mga tabi-tabi dyan oh.
Ang ganda.
Masabay ba tayo sa bangka?
Ayun oh, may mga kamaster tayo dyan oh. May namimingwit na oh.
Kaya sabay tayo sa bangka mamaya.
Ayun, malapit na.
Pare, magitna tayo mamaya tanghali. Makawil ka rin. Lusi-lusihan mo muna ngayon umaga.
Panlagay sa pain pang pabingas.
Maganda yun.
Makawil ka rin naman yata, Toy. Makawil ka rin mamaya. Kawilan ta mamaya sa gitna, ah.
Ayan na baga si parang J C oh. Kay Dudan.
Andiyan na yun, maaagong ko.
Ayun, mga kasama rin pala to mga kagala.
Ayun oh, nag...
Mga master, ayun oh.
Ayun, oh, mga nagsasa.
Fish on!
Hindi nag-iimik oh.
Ayan na nga si Jesse, oh, nakababa na.
Ayan mga kagala.
Inaabangan yung media dito sa pwesto nyo. <laughs> Doon ako mapwesto.
<laughs> Wala pang balaw, mamaya yan.
Doon ako mapwesto.
Ayun, maganda dito mga kagala na to.
Ay, Sir Deo, baba muna tayo lahat.
May nagkakaligin dun oh.
Ay, kayo.
Taas.
Dito na lamang. Bag
Mahulog yung bag ko sa daga, sa ilog.
Yun mga kagala, oh, andyan si Kuya Aris, Aris Ubog. Yun, ang ating master.
Pare, baka mabidyo mo pagkakadulas ko.
Kaya,
Ang pain namin, idol.
ayan ang ating mga kaibigan.
Idol Frank.
Ayun, no.
O, pain natin.
Andito ang pamingwit natin. Yung nakahiram tayo kay kay Boss Lob ng pamingwit.
Hindi ka nagsabing gagamit ka ng reel. Di sana, pinahiram kita ng isang reel ko.
Ayan, ang master natin, no. Ayun, no.
Lumalagotok yun. Oh, pain, ha? Ang style sa hipon, pinuputol-putol na ganyan na binabalatan. Balatan yung hipon nyo.
Pag uh, papain na.
Hmm, ganyan.
Sabay may suka.
May
Sibuyas.
Lang.
<laughs> Susukaan tas
Paganda ng hipon, liliit, oh.
oh, yan, maganda yan.
Kaso paratay din.
Kaya dito sa akin.
Oh. Oh.
Sabay dapat ay makajackpot na naman tayo ngayon.
Ito, jackpot ito nung nakaraan na si Pogi.
Yun, at sana ay makarami.
O, kumuha na kayong pain nyo. Ito, ilalagay muna natin sa cooler, ha? At mababaho yan. Tama na ito. Ilalabas lang muna natin gagamitin ta.
Set up na muna, mga kaibigan.
Papare. Kaya ako'y nagsiset up na sa bahay na lang. Para pagdating dito ay uupo na lang.
Saan tayo mapisto dito?
Maghanap ka dyan. Doon sa may breakwater doon, yung kanto na yun, maganda yun, no? Yung nakagibang breakwater na yun. Yung kanto, tapos magtabi-tabi na lang kayo doon.
Yun mga kagala, andito sila Kuya Aris Ubog, oh. Nag uumpisa na mga kagala. Tayo andito pa sa taas. Videohan muna natin sila. Tapos andun yung kabilang, yung isang grupo, oh. Lemuel Mabesa. Yun, naroon doon. At ating mga ka-master. Yun, abang-abang sa mga ating mga huli mga kagala. Mga kagala, oh, ng mga ka-master natin, oh. Ayan mga kagala, abang-abang sa ating mahuli. Wala pa tayong huli. Ito, may huli na si Lemuel Mabesa. Tapos yung kaibigan po natin na mga naroon, oh.
Yun mga kagala, oh. Nakahuli tayo, oh. Putik na yan. Ang liit. Ayun, oh. Nasa wisawan. Ayan, oh, mga kagala, oh. Tik na yan. Anong isda daw ito? <laughs> Ayan, ayan, oh. Ang liit, oh. Oh, mga kagala, oh. Putik yan. Tinamaan dito sa may tagiliran niya, oh. Makin mong nadali-dali pa ito. Ibabalik natin, mabubuhay pa ito mga kagala. Ayan, oh, may sariwang balaw, oh. Mahingi tayo dito kay, ano, kay master na rin natin, oh. Ibigyan rin natin yan.
Uy. Konti talaga.
Ayan.
Dagdagan mo naman.
Abay, kunti lang kailangan sabi mo.
Ako sino man mahingi na lang doon.
Hmm.
Yan. Ng ano?
twenty yan. Ayan mga kagala, oh. Uy, kamay lang pala na. May huli ka na, Panyar? Mahingi tayo dito. Mahingi na lang tayo doon ulit pag ano. Yun, nagkahingi tayo ng ano. Ma
Isa!
Yun. Ayan si ang ating kaibigan naroon, no. Woo! Kahingi tayo ng ano, sariwang balaw. Eh, bit. Yun, no. Yun, no. Tapos may pamain tayo mga kagala. Hipon. Abay, sarap sigangin ito. Yun, abang-abang sa mahuhuli. At ako'y wala pang huli. Nakahuli tayo mga kagala. Ayun. Ayun ang mga kagala, oh. Nahuli natin mga kagala. Ayos, may huli na tayo. Sarap ito, prito. Ayun. Ayos, at least may huli na. May mailalagay na dito sa lagayan. Ayos, abang-abang mga kagala. Yun mga kagala, oh. May dumaan dito na gabayan ng ano, magkakasama sila. Ayan ang hito, oh. Ayan, doon nasabitan natin sa ano, sa may buntot. Andun, papunta na sila dun. Mamaya pag bumalik, sasabitan ulit natin. Ayan, nakachamba tayo dito, oh.
Dami pa.
Gagala-gala.
Ay, nakadalawa na. Yeah. Yun mga kagala, si Kuya.
Shout out sa mga anglers.
Ayan, ang pangalan ng kanyang channel ay Kuya Dudan Fishing Adventure.
Shout out Kuya Kabiwas.
Yun.
Kay Recap T V.
Yun.
Tropa natin dyan.
Mga ka-master.
Kay Bigwasan.
Nag
Nagkakarawit pa rin sila. Ba yata nakakagit na ngayon. Tsatsaga muna kami dito sa ano. Kaso wala pang huli. Papay namin o balaw. Yoo!
Ayun.
Malamig!
<laughs> Yun. At least napakasaya at nalilibang po kami dito sa ano.
Bang, kahit walang huli.
<laughs> Oo.
Mamaya, maaga pa naman. Wala pa eh. Baka ano dyan?
Yun mga kagala, oh, nakalapo-lapo tayo. Oh, buhay na buhay. Hindi ko lang nakuha ng video mga kagala. Nag-aayos tayo ng ano eh, nag, nag ano ko ng sima. Naglalagay ako ng sima pang reserba. Ayan mga kagala, oh. Ooh, baraka. Ayun. Ayan mga kagala. Ah, andito ang huli ng ating kaibigan. Yeah. Lapo. Huli ni Kuya, oh.
Ito ka mo dual.
Kuya Aris, ubog. Ayan, oh.
Yung dual kamoy, ano.
Doon naman daw tayo sa may panabi dun, oh.
Yan mga kagala, oh.
Sir Deo.
Ayan, ang huli natin mga kagala.
Doon sa may nangangawil.
At ang huli ng ating kaibigan. Yeah. Malaking lapu-lapu. Yeah. Tommy.
Nung isang taon na eh, doon namin nilalatag ang huli namin, mga Abril, Mayo.
Ayan. Yun mga kagala. Kauwi lang po natin. Um, hindi ko na po nabidyohan yung mga huli po natin kasi na, uh, nalobat po ang aking cellphone. Kaya papakita ko na lang po sa inyo yung aking huli. Yun mga kagala. Ito ang ating huli mga kagala, oh. Yeah! Dami!
Naloba tayo mga kagala. Ayan, taktak natin dito mga kagala. Oh. Ayun, nagpain nga pala po kami ng ano, ng sariwang bal, ano, balaw. Ayan, oh, maliliit oh, mga kagala. Ayan po ang ating huli oh. Di na po natin nakakuha ng video mga kagala, nalobat po tayo. Meron pa tayong ito oh. Ayun oh, may ahas oh. Ayan po mga kagala, ang ating huli. Ayan, may tira pa tayong pamain. Yung mga hipon pang tira oh. Ayan, yung mga malalaking hipon, hindi ko na yan inano, talagang sasama na natin yan sa pagluto mga kagala. Hindi na natin pinain yung malalaki. Ayan mga kagala oh. Ayan mga kagala, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay Jal Gala. At sa mga subscriber ko po dyan, maraming salamat po. At sa mga silent viewers, maraming salamat po. Thank you very much.
Thanks for watching.